Yun, may pahakot pasakay tayo. Pangalawang uh, hakot na namin to ngayong araw nito. At uh, dyan lang din mismo sa Malolos. Ang kagandahan nga niyan, parang kinuha namin sa may uh, Malolos din yung isang client namin. Tapos halos magkalapit lang pala sila ng barangay. Biglang tumawag lang sa akin niya, naglalaro ako sa court na kanina umaga. Eh niya, uh, rush daw yan. Di, uh, nagpresyo tayo at pinakita niya naman sa atin yung mga hakutin. Kala ko rin hindi magkakasya pero may, medyo marami na rin kasi. At yun, nadiskarte namin sa kamada ang, ang mga gamit dahil nga medyo mabibigat din.
Ayan.
At saka yun nga, napalaban kahapon kasi yung truck natin dun sa, sa hakot ng mga bato-bato. Kaya parang yung shock ko eh, kailangan natin pa- pa-check din. At saka yan, basta, uh, syempre, ayun nga, na, nalalaban sa matitinding hakutan niya yun yung truck. Kaya kailangan syempre iayos din natin. At saka ito, syempre kasama natin yun si Jimuel at saka si, ano pangalan nito? Si Bongbong. Yan, Bagong Pilipinas. Yan. Tapos yan si Bossing, siya na rin yung mga nagkakamada dahil nga yung, kumbaga, mas alam niya yung mga diskartihan. Pero yun nga, punong-puno yan talaga. At sakto naman, napagkasya natin. Pero yun nga, medyo nahirapan din tong dalawa nito dahil uh, sa kainitan, nandiyan dyan sila. Napakatyaga ng dalawa na yan. Kaya pasalamat din tayo sa, sa nakasama natin na yan, na si Jimuel at saka si uh, Bongbong. At syempre, yung truck natin, pagpasalamat natin yan dahil nga kahit papano, kahit ganyan ang itsura, napapakinabangan natin. At uh, balang araw, malay natin, baka manganak ng mas magandang itsurang truck yan. At saka ito, nandito na kami sa, sa Guiguinto at nasa Santa Rita. Ang dadaanan namin Pande. Patapos nung nandiyan na kami sa may Santa Rita, pinababa ko muna yung aso dahil nga may asong nakasakay din sa unahan. Eh sumuka. Ay nakakahilo yung amoy. At yan, basta nandiyan na kami sa Pande, isang mabilis na biyahe lang yan. Uh, una, nag-waste kami. At nagkasundo kami ni Kuya na susundan namin sila. May sinusundan kami dyan nakamotor. Ang problema naman, syempre, inunahan kami dahil motor ngayon. Hindi na namin siya nakita kung nasaan na kami. Pero nandito na tayo ngayon para sa Norzagaray na yan. Ito yung pinaka mahirap na ahonin. Dalawang mahirap na ahonin yung inahon namin dyan. Ayoko, hindi naman ako masanay sa mga diskarte sa ano, ahonin. Medyo madaming ahonin dyan at saka zigzag sa gawin yan. At saka ito nga, nagkawala-wala na kami, nagkaligaw-ligaw muna kami. Sabi ko, ya, pameriendahin ko muna itong dalawa natin kasama. At yan yan, nahulog yung tsinelas kaya si Jimuel eh, nakayapak. Muntik na raw kasi sila mahulog dun sa may paakyat. At saka nandito na kami sa, sa may uh, tuktok. Yan. Ang Dapat pala namin search North, uh, North, uh, North Homes. Eh, ang nangyayari nga, hindi sila magkasundo nung, nung kapatid niya, nung asawa niya, kung saan ba kami dadaan, yung instruction hindi, hindi malinaw. Kaya kung saan saan kami napunta. Kaya yun, medyo uh, hinapon na din kami dahil nga naghintaya pa yan yung dalawa na yan. Ayun yung dalawa na yan, yung, yung ating uh, sinusundan. Pero ayun nga, ngayon iniwanan na naman kami kasi kinuha raw yung susi naman. Kaya nakdang toko ako si Kuya pa. Tapos pati rin sa dulo. Ang nangyari naman dyan, yung hindi na nga namin alam yung ikutan namin. Dahil nga sa dami ng ikutan ng ganyan, hindi naman namin kabisado. Hindi niya pa kami tinuturo, i-guide sa tamang pupuntahan. Nak ng toko ako si Kuya. Oh. Pero ayun nga, isang mabilis lang yan, isang mabilis ng babaan lang yan. At syempre sa mga client natin dyan, muli po humingi po kami ng, ng malinaw na kung, al, kung gaano po kadami yung ipapahakot nyo, isend nyo po lahat. Kasi po yan, kagaya po niyan, hindi po sinend yung yero, may mga bagay na hindi sinend. Kaya sabi ko, ma'am, kala ko konti lang. Tapos nung nakita nga namin, napakadami. Lagi na lang yon. Ayun ang nagiging parang ano natin ngayon sa mga client natin talaga. Ah, sulit, sulit yung pahakot nila. Pero yun din naman, kahit papaano naman, ah, siguro talo tayo ng konti doon sa biyahe. Pero yun nga, ah, okay lang, ganun talaga buhay. Ah, basta kahit pa paano naman natulungan natin si ate. Pero yun nga, isang naging problema nila dyan, wala palang tubig dyan, nagkakatubig dyan twelve, ah, twelve ng gabi. Kaya ngayon, nagsisisi si ate kung bakit niya nabili yung bahay na yan, kung bakit daw sila lumipat dyan. Kung, di, kung alam niya lang daw na may problema sa tubig yung, yung bahay na yan, eh di hindi na sila lumipat. At isa pang naging problema niya, nakikita niyo yung nandoon na naka-white na babae na yun, parang ayun yung mga ahente ng, ng lupa na, ng bahay na yan, na parang hindi sila yung uh, nakakomisyon, pero sila yung nag, naglapit doon sa ano. Kaya yun ang nangyari. Ibig sabihin ay uh, mag merong konting uh, parang pag-uusap diyan kanina na hindi naman namin, hindi ko na pinailam dahil gusto ko na makauwi dahil nga medyo uh, napakahaba na rin ng oras namin diyan. Pero nung pag-uwi namin, saglit na lang dahil nga kahit papaano uh, alam naman natin yung diskarte, alam namin, alam naman natin yung lugar na na dadaanan na natin. At saka ayun nga, siyempre isang mabilisang isang mabilisang babaan yan dahil medyo ginagabi na nga kami. At ito yung bahay nila, medyo marami na nga rin kami na ibaba at marami kaming na ikarga kanina. Talagang punong-puno yung truck. Kaya yung dalawa halos nandoon sa may sa may dulo.
Magsimba pa po kayo.
At buti na nga lang napagawan talaga natin yun.
Na yung, yung pinaka pinto dun sa likod, napalagyan ko ng kadena na nakakawit para kahit papaano pag may mga mas mahabang kinakarga, eh, nasasakop. At ito na nga, pauwi na kami. Isang, isang mahabang biyahe na naman pauwi yan. At maganda rin sana tumambay dyan. Gusto ko nga sanang tingnan yung view, no, no? Kahit papaano makapagpa-picture-picture. Kaso nga lang na magiging traffic doon sa lugar na yun. At saka yan, may dinaanan pa kami. Binaba pa namin yung mga iyero na yun sa mga, sa, yan, sa mama na yan na inaano namin, na sinusundan namin kanina. At saka ito na nga kung saan saan na naman tayo dinala ng Waze nak ng tokwa. Pero kahit papaano naman, uh, natunto naman natin kung paano makakauwi ng mabilis. Dahil ang Waze nga kung saan saan tayo pinaikot-ikot, nak ng tokwa. Ayan, napakaliblib niyan sa Pandi na yan. At inabot na nga tayo ng gabi. At pagka-uwi namin, ito na naman. Siyempre, nag-request yung dalawa na nagugutom na sila. Ah, uh, ayan. At uh, siyempre, pinagbigyan natin sa Unli Rice na gusto nila. At uh, dyan lang yun din yun sa Plaridel. At saka syempre, yun, maraming maraming salamat sa mga nagiging client natin. Huwag po kayo mahiya mag, huwag po kayo mahiya mag-inquire at huwag din po kayo mahiya mag-send ng lahat ng video. Uh, yun lang, ganun lang, maging honest lang din kayo. At syempre, bibigyan po namin kayo ng magandang-gandang discount. Ayun lang, pahakot pasakay. Maraming maraming salamat.